Gusto mo ba na siya ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At kung sakaling bago lamang napadaan sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. Dapat alam mo talaga ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, maglagay ka lang ng kahit isang hiwa ng sibuyas, kahit kaunti lamang po na sibuyas ay pwede pa rin gamitin sa ritual na ito. At pagkatapos, ilagay mo ang kaunting sibuyas sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at balutin mo ito. At pagkatapos mo nang mabalot ito, hawakan mo muna saglit ang ritual. Mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido. Sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa akin. Sambitin mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, pwedeng ilagay itong ritual sa maliit na plastic at saka itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo rin itong uunanan kung gusto mo, ilagay mo lang ito sa ilalim ng unan mo. At kunin ito at itago sa tuwing ikaw ay aalis. Pwede mo rin ito dalhin kung gusto mo, wala naman pong problema. Basta itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw. Basta itago mo lang ito na walang makakakita at makakaalam. At kung gusto mo nang ihinto, ay itapon mo lamang itong ritual. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.